Pinaimbestigahan ng ilang kongresista ang pagguho ng bagong retrofitted Cabagan Santa Maria Bridge sa Isabela na ikinasugat ng walong katao. Ayon sa kongresista, nakakaalarma umano na ang isang one point two two billion bridge na kakaretrofit lang noong February one ay gumuho kaagad. Kailangan din naman ng silipin ang posibilidad ng korupsyon at kung substandard ang materials na ginamit. Ang nasabing tulay ay ginawa sa loob ng isang dekada, subalit gumuho matapos na dumaan ang isang dump truck na naglalaman ng mahigit isang daang toneladang bato, sa kabila na ang weight limit ay forty tonelada lamang. Sa kasalukuyan ay nakapokus ang investigasyon sa flagman na pumayag na padaanin ang overloaded truck, subalit ayon sa kongresista, kailangang tingnan din ang kalidad ng materyales na ginamit at tingnan ang posibleng korupsyon at procurement at construction process. Pinaimbestigahan din ng mga kongresista ang R D Interior Junior Construction at mga opisyal ng Department of Public Works and Highways upang madetermina ang kanilang pananagutan. Pinuri naman ng mga kongresista ang pahayag ng Malacanang na may ulong gugulong, subalit dapat umano ay maging independent at transparent ang investigasyon. Hiniling din ng mga ito ang pagsasagawa ng agarang safety inspections sa lahat ng mga kahalintulad na estruktura, lalo na ang ginawa ng parehong kontraktor upang maiwasan ang kahalintulad na insidente at matiyak ang kaligtasan ng publiko. Felix Tambongko, The Observer News.